Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panooring buo ang video para buo rin ang kaalaman at idea ang makukuha nyo. Pagkatapos ng malakas na malakas na ulan kagabi, ito ngayon <laughs> ang kulungan ng mga R I R at saka Nativechicken. So medyo ano lang, medyo naanggihan lang pero hindi naman binaha. At nakatulong itong ano, yan yung tabing na yan, nakatulong yan at saka itong tabing dito. Pero ito, steady na, hindi ko na nilulukot or nilaladlad, basta dyan na lang yan. Yan ang medyo ino-open ko para makasagap sila ng liwanag, para maganda pa rin pangingitlog nila. At bumabalik na yung size ng itlog nila. Kasi nung uh, mainit na mainit ang panahon, pag ano, pagka iitlog sila, parang ano yun, lumiit, di ba? At normal lang naman yan sa summer. At ito ang kailangan malaman mo pag nagpapaitlog ka. Pagka mainit na mainit ang panahon, uunahin nila yung tubig. So medyo yung pagkain nila ay nababawasan yung intake nila, no? Kaya pagka iitlog sila, medyo nag-ano, uh, yun yung tinatawag nilang umurong yung size. Medyo liliit ang size. Pero hindi naman grabe. Kaya lang, uh, gagaan, no? Gagaan yung size. Kaya maganda kasi itong nakolekta ko, uh, medyo ano na, bumabalik na yung size. Kasi ilang araw na nga na umuulan-ulan ng gabi. So, tanghali, ay ano, yung maghapon lang, yun ang mainit. Tapos, pagka medyo mga three o'clock, two o'clock minsan umuulan na ang aga kahapon. So, ngayon, malamig ang panahon. Okay lang naman. Tingnan nyo yan, oh. Kalag-, kalalagay ko lang kaninang six twenty. Paubos na. Wala pang ano yan, wala pang ten o'clock. O, dapat eleven thirty ako nagpapakain ng susunod na meal nila eh. Pero, okay lang yan. Mamaya, ma-, medyo aagahan ko na lang pag, ano, pagbibigay sa kanila ng pagkain. Masarap ang pagkain nila ngayon kasi, ano, ah, malamig ang panahon. At maaga silang umitlog. At ito namang ano, itong mga native naman, no? Maganda kasi tatlo ang naglilimlim. Medyo magulo lang itong dalawang ito, oh. Lalo na ito. Ito kasi yung ano eh, ito yung talagang hindi niya malaman kung saan siya lulugar na baki. Kung alin doon may umiitlog, doon siya. At kung doon magli-, umi-, doon din siya umiitlog, doon na maglilimlim. So, inaagawan niya ngayon ito. Pero, niremedyohan ko. Kaya tatlo tuloy silang ano, naglilimlim. Ito, yung naglimlim ng silky. Kaya lang sa init ng panahon naman, Ano lahat yun, nasira, no? Iisa lang yung napisa niya. Kaya ibinaba ko na ito. Kaya lang bumalik siya sa baki. Naglilimlim siya ulit. Eh, yung ginawa ko, dahil pabalik-balik siya, nilagyan ko ng itlog ng R, uh, crossbreed ng R I R at saka yung native hulo. So, eleven yan, ten, o di twenty-one na eggs na yan. Tapos ito, kung halimbawa makapaglagay ako ng ten, no? So, thirty kung mapipisa lahat. Kaya dapat matapos ko itong ano, inassemble kong brooder. <laughs> Mag-ilang ano na, magti three weeks na yata ito kasi init-init ka ng panahon, di ba? So ngayon bigla namang ulan ng ulan. Kaya dapat matapos ko ito bago yung totoong tag-ulan. Para pag nagpisa ang mga kiti na yon, edi may dagdag gamit ako na brooder kasi bukod dun sa double wall na brooder ko na nandun, uh, magagamit ko pa ito. Dahil itong dalawang brooder sa likuran ko ay may laman pa. May, may ano pa, may mga kiti. So hindi pa sila pwedeng alisin dyan. June pa. June pa itong nasa likuran ko mismo. At yung nandyan sa tabi, ano pa yan? <laughs> Tagal pa yan. Mag, ano ma, palalakihin ko pa yung mga yan hanggang bago sila mangitlog kasi mga pure na R I R nung nandyan. So ito naman, ah, mamaya, tutuloy ko siguro. At alam nyo ba, yung ganitong screen, mas mahal pagka sa hardware mo bibilhin. Kasi one hundred ten pesos per meter. Yung mesh na ganyan, yung three fourth daw yan eh. three fourth ang butas niya. Tapos four feet. So, pag one point five, magkano yung bili ko? one hundred sixty-five na yata. O, di ba? one hundred ten, saka fifty-five, one, one hundred sixty-five na yung one point five meters na binili ko na yan. Trinay ko lang kasi kung ano yung mesh, kaya bumili ako, nakakahiya naman na tatanungin ko yung mesh tapos hindi ako bibili. <laughs> So bumili ako para at least alam ko lang yung ano, yung butas, di ba? Doon sa i-order ko doon sa ano, online shopping mall, doon sa doon sa app. Para ano, kasi mas mura doon eh, sixty-nine pesos per meter lang, four feet ang taas. O plus yung shipping fee, kung ilang meters yung bibilhin mo, di nakatipid ka, di ba? Kaysa naman yung bibili ka sa hardware, hintayin mo lang naman ng mga three to five days, nandyan na. Basta lang legit yung sel-, yung seller ha, kasi baka mamaya, ano yan, di ba? Pero tiningnan ko naman muna yung rating kasi yung rating ang tinitingnan ko una bago ako nag-order. Pero yung ano, yung, ah, galva, yan, yan yung yero na yan. <laughs> Natatawa ako kasi, ah, bumalik pa ako dito sa bahay para paputol. Yung kasi hindi, wala akong pamputol eh. Sabi ko, putulin mo. Yung pala, six feet, eh, eh, sakto-sakto lang pala, pati yung bulada na, bulada tawag dyan, di ba? Yung excess niya dyan sa side-side. <laughs> So, kailangan ko pa ng isang galva para ano, pero nakabili naman na ako ng pako ng, ano ba yun, yung twisted nail ba tawag doon? Yung pako talaga ng ano, ng yero. Yun, so marami pang kailangan ito. <laughs> Basta Pagka dumating yun ng ano, maikakabit ko na yung screen. Siguro dyan sa flooring niya. Ganon. Tapos yun doon sa side. Yung, yung ano, yung yero, yun ang ano doon. Kailangan makabili pa ako ng isa. Para, at saka lalagyan ko ng ano, alam nyo, ni, lag, ano, nilalagyan ko ng karton na, na bobida. Yung after ng screen na to, para pampatibay kasi ito eh. After ng screen, meron akong inilalagay na yung makakapal na karton na inunat. Yung mga, mga heavy duty na karton, yung, yung mga nilalaman nun ay mga product na mga dilata, mga ganyan. <laughs> Yung mabibigat na dilata. Mm, yun, makakapal ang mga yun. So, yun ang inuunat ko, nilalagay ko dyan. So, lahat ng brooder ko may karton para hindi mainit. So, kahit na yero ang bubong, hindi mainit. Tapos ito, itong brooder na to, na kinalalagyan ng mga kiti na to, pagka nabakante, tsaka ko i-repair yung bubong. Kasi, nung una, ano lang, um, mga light materials lang ang inilagay ko. Pag, parang yan, tarpaulin na gamit na <laughs> yung mga ginamit na ng kapatid ko dun sa school nila. Eh, hindi naman na niya kailangan, inuwi niya, yun yung ginawa ko, yun yung binubong ko, patong-patong yan. Tapos, ganun din dun sa kabila. Uh, same ng structure, same ng design, pati yung ginamit na material, so light. Eh, pag uulan, uulan dire-diretso, at saka uh, aaraw ng dire-diretso, madaling masira. Kaya, kailangan, pag nagawa ko yan, um, ano, re-repair ko, papalitan ko ng uh, bubong, yung ganyan na solid na na galva, para matibay pang matagalan. Kaya, unti-unti. <laughs> Kasi one man army ako. Ibig sabihin, wala akong pwedeng ano, uh, utusan para gumawa, mag-assemble ng brooder. Lahat ito, itong brooder na gamit ng mga to, ako to. Ako to. <laughs> At proud ako na nagkakagawa ako ng ganito pang brooder. Pinagpapasalamat ko na ma masigla pa ako, na malakas pa ako. Pero nakakagamit pa ako ng martilyo, nakakapag-chainsaw lagari. Di, di ba? Compared dun sa mga ka-age ko. Di ba? Dami ng uugod-ugod na ka-age ko. Sabi nila mahirap gawin, di ba? Pero paandarin mo yung utak mo. <laughs> Di ba? Paandarin mo utak mo, yung katawan mo, makakabuo ka. Di ba? Kaya thank you Lord kasi binigyan pa ako ng lakas na makagawa ng brooder na ganito. Ito lang yung kwento ng umaga ko ngayon kasama ang mga alaga kong manok. Itong mga ito, malapit nang mag fifty days. So, nasa forty-two grams na sila ng chick starter.
Itong mga ito naman, ito yung sixty-four days na yun, yun, oh, yun. Crossbreed ng native hen yan at saka R I R. Pero itong mga ito, eksakto lang na, ah, sixty-one days nila ngayon. Kaya ito yung mga pinapalaki ko, nire-ready ko para mangitlog ulit. Pero okay pa, bata pa, matagal pa silang tumira dyan. At salamat kasi biglang ulan, biglang araw, masisigla naman sila, pero parang may malungkot. Malungkot ka ba? Hmm. Tingnan mamaya, titingnan ko. Kasi alam nyo, pag biglang umulan, maraming lamok. Last day na ngayon itong ano, tandang dito sa mga R I R. Kasi kukolekta lang ako ng ano, kukolekta na lang ako ng hanggang bukas ng ilalagay doon sa inahin na yun. No? Yung sinabi ko kanina. Yun, yung inahin na yun. Yan. Papalitan ko yung itlog na nililimliman niya. Tapos pagka ano na, wala nang maglilimlim, di ba? So, hindi na papasok ang tandang na yan dito sa mga R I R. Mangingitlog na ulit sila ng non-fertile. Sana na-inspire ko kayo ngayong umaga. At at least nagkaroon kayo ng ano, ng idea. At sana patuloy lang sa pagpa-farm. Umulan, umaraw, bumagyo, tuloy lang. Lumiit, lumaki ang size ng itlog, tuloy lang. At sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At patuloy sanang i-share ang video at saka channel ko para dumami pa ang mga subscribers. Salamat sa lahat ng mga old and new subscribers na nandyan, yung mga pabalik-balik. At yung mga hindi pa nakakabalik, sana bumalik kayo. <laughs> Oh, sana. At saka yung mga nagko-comment, no? Thank you. Uh, sana pagpalain tayong lahat.